So ngayon mga kasaka, maghihintay muna tayo ng mga naglaot. So dito pala kami kukuha ng isda na aming ilalako ngayong araw na ito mga kasaka. So tara guys, ah, samahan niyo kami sa paglalako namin ngayon. Papunta. Ngayon mga kasaka, magdi-deliver na tayo ngayon. Maglalako na tayo ng isda ngayon. Ayan.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala
Kahit na anong mangyari, pagtyain, ibaba man ng marami. Kung mahirap ay hindi yan basihan.
Matulid ito kasakyan.
Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang, lalo't meron.
What's up, guys?
Malim do! Bagong customer. Ay, utang pa.
Utang pa.
Halagang one hundred. Tusok ang one hundred. City Gramos.
Yan ang pag-agi mo.
Okay, congratulations.
Thank you.
<laughs>
Please subscribe.
Alright. Malim do, malim do, malim do. Okay, pangalawang customer. Malim do. Malim do, malim do. Alright, pangalawang customer.
Sabay.
Malim do. Alright.
Pero
one sixty.
kilo.
Okay, un kilo. Tusok ang un kilo. Alright. Thank you so much. Oh, shout out gali kan Iyan at toho naghahawan. <laughs>
Napakatubo.
Grabe tubo sa tuno tao. Oh. <laughs> Kung sino nakakilala sa iyo kan Ian, bulig man ka to naghahawan. Intawon. <laughs> Alright guys, adi na kita sa Barangay Maglambong. Idol! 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 Hoy, idol! Shout out ninyong tanan. O, isda. Malimno. Wala kitang turingan. Puro lang malimno. Pero masirami na. Malimno. O, shout out din sa mga taga Kapatagan. Shout out.
Shout out, anay.
Adi may
Ano po yung mo? Ginagawa na ano?
may customer kami dito na maganda.
Mga vlogger dali inay.
Ah, baga.
Alright.
one sixty.
Mga vlogger gali ini.
Dos kilos. Tusok ang dos kilos.
Kuha na, kay barato na lang kunina.
Anoy! Shout out!
one fifty lang ina. Amo ani, makabarato na kamo.
Uy, wadto pa ho.
Hmm.
Alright to. <laughs> Ano ano kita sadto? Pass ana, pass out ana kita sadto.
Marlo, Rosa. Oh, ada ka sa vlogger pa kay na sa Mila makikita ka sa.
Pwede may usad na naman kita na customer, oh.
Oo. Oh, ipakita na sa Mila kumapaka sa customer.
Okay, shout out kan uh, nanay.
Tumaas, imbis na magbaba.
Wala na sa daw nagungad-ungad sa motor.
Ungad-ungad.
Okay. Grabe. Manamit siya ng sabaw. Pampabaskog sa mga tuhod na nanluluya.
Si sino an oh, sino nagbalot sino no? Sino nagbalot siya?
Yan mga pag-urupod nato ng mga vlogger na nagkakapang sa kauduan sang karabaw.
Amin na siya nag
Shout out.
Kuya, ito pa ang kasigbin. Damo ka
Oh, may sigbin pa din. Wadto ko lang sigbin.
Ano?
Oh, amin na sigbin. Kaluya. Ara din na naton mga kaurupod ng mga sigbin. Yes na. Okay, may nagsiyak sa aton mga guys. Mga ate, un kilo na, di ko para tipid-tipidan.
Sukat sana kay dila ako gimpapahingyo.
<laughs> Aba, ate.
Wala na akong pangbakal sin ano, sin lana. Nga, pera lang ang dagdag ho sad na ano, na sin. Daka tulo ka bilaw.
Marasa pa talaga oh.
Ang sin lugod kay baga na damuan ako, anong kilo baga na diyutan ako.
Ay, si nanay oh. Awan magiging model anay nato niyan sa aton pagsimber. Kani, grabe ang mga kwartas ng tao niyan, mga buo. Kami mga buugon lang kami. Yes, das, das, da. Ayaw nyo, tapon ko to. Malim no, malim no. Masiram-siram ini.
Siram.
Oo, masiram-siram ang sabaw sana.
Aw, sabaw lang karon, uri lang sa ano.
Pang ano na siya. Bagay talaga na sa mga nanluluyan, mga kaugat-ugatan. one sixty pa, one sixty. Okay, media. Tusok ang kalahati. Hi guys. Ang kaganda ng mga estudyante natin guys. Oh.
Malim no. Malim no. Okay, thank you.
one sixty.
one sixty. Alright. Uh, shout out sa mga customer namo din ng mga magaganda. Wow! Mga taga-Cantorna, mga gwapo, mga magaganda talaga.
Kan mga tindero, mga tindero ng mga magwapo.
Talaga naman. Aw kaupod gali kami sanay.
Aw, aw magurang patante. Ano tira magbarang gali.
Bayag, pito na panganak, walaw. Kay mi
At pamagad ako sa tao, dili ko pamatandaan. Pero gurang na ako niyan. Thank you. Malim no. Fresh na fresh yan, fresh na fresh. O, isda ka muna mga gwapo. Ka mga gwapo sa mga taga-Cantorna laki ah. Wow! Isda, malim no. one sixty kilo.
Welcome to my vlog. Pira?
one sixty.
Ako na nga.
Kapo din na sa atong trabaho.
Ay, nana.
Yan. Ate kay maganda ka man, dos kilos na sa imo.
Wow! Kilo.
one sixty.
Ah, nag one sixty na.
Oo, kay <clears throat> mahal man na atong kuha sana.
Ang malim no, one sixty.
one sixty.
Tapos.
Tapos.
Ang kaso.
Tapos talaga kita sanay.
Nana!
Oh, malim na, malim na, malim na. one sixty ang kilo. Kay gwapo ka man kuya, dos kilos ka na.
one sixty.
one sixty.
Hindi. Magang kambalim na.
Okay, gwa kita sin pahabol na customer. Gwapo galing natin na customer.